Alam niyo po ba na kahit anong gamot o vitamins ang inumin natin para sa rayuma o arthritis, kung mali naman ang kinakain natin araw-araw, para na rin tayong nagbubuhos ng gasolina sa apoy? Maraming seniors ang nagtataka kung bakit hindi pa rin gumagaling o bumababa ang pananakit ng kasukasuan kahit na religious sila sa gamot. Ang sikreto ay nasa plato? Oo, tama po. Maraming pagkain ang tahimik pero tuloy-tuloy na nagpapalala ng ating kondisyon. Ngayong araw, tatalakayin natin ang 7 pagkain na dapat iwasan ng mga seniors na may rayuma at arthritis. Hindi lang natin pag-uusapan kung bakit masama ang mga ito, kundi magbibigay din ako ng mas healthy na alternatibo para hindi kayo manghina o mawala ng gana sa pagkain. Bago tayo dumiretso sa listahan, unawain muna natin ang kondisyon. Maraming Pilipino ang nagkakamali. Akala nila pareho lang ang rayuma at arthritis, pero may kaunting pagkakaiba. Ang rayuma o rheumatism ay isang pangkalahatang termino para sa mga kondisyon na may kinalaman sa pananakit ng kasukasuan, kalamnan at soft tissues. Samantalang, ang arthritis ay mas partikular, pamamaga ng kasukasuan mismo. May iba't ibang uri ng arthritis. Osteoarthritis na dulot ng pagkasira ng cartilage at pinaka-common sa seniors. Rheumatoid arthritis na isang autoimmune disease kung saan mismong immune system ang umaatake sa kasukasuan, at gouty arthritis o gout, dulot ng mataas na uric acid na nagiging crystals sa kasukasuan. Lahat ng ito ay pwedeng lumala dahil sa maling pagkain. Ang ating kinakain ay direktang nakakaapekto sa inflamasyon o pamamaga. May mga pagkain na nagpapataas nito at meron ding nakakapagpababa. Kung gout ang problema, ang pagkain ay may malaking papel sa pagtaas o pagbaba ng uric acid levels. Ang maling pagkain ay nagdudulot din ng pagdagdag ng timbang at presyon, na dagdag stress sa kasukasuan. Sa madaling salita, ang plato natin ay parang gamot din. Pwedeng maging kalaban at pwedeng maging kakampi. Maraming seniors ang nagkakamali dahil nasasanay sila sa pagkaing masarap pero hindi healthy. Madalas ang sinasabi, "Matagal ko na itong kinakain eh," o "Kung bawal yan, ano pa ang kakainin ko?" Pero tandaan natin, ang epekto ng pagkain ay hindi agad-agad. Tahimik itong nag-iipon ng pinsala sa loob ng katawan. Kapag naramdaman na natin ang matinding pananakit, madalas ay huli na para balewalain. Kaya tutulungan ko kayong maintindihan kung alin ang mga pagkain na dapat iwasan at ano ang pwedeng ipalit.
Pero bago ko simulan, baka naman pwedeng mag-subscribe ka muna at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Paki-comment mo na rin kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Salamat! Umpisahan na natin. Unang-una sa listahan ay ang mga processed meats. Halos lahat tayo ay lumaki na kasama ito sa almusal, hotdog, longganisa, tocino, ham at bacon. Pero kung kayo po ay senior na may rayuma o arthritis, ito ay isa sa pinakamalaking kalaban ng inyong mga kasukasuan. Bakit? Dahil mataas ito sa saturated fat and cholesterol, may preservatives gaya ng nitrates at nitrites na nagpapalala ng inflammation at sobrang alat na nagdudulot ng fluid retention. Kapag lumubo ang tissue sa paligid ng kasukasuan, lalong sumasakit ang arthritis. Bukod pa rito, kapag niluto sa sobrang init, nabubuo ang compounds na nakakadagdag sa oxidative stress. Ang epekto sa seniors ay mas madalas na pamamanhid at paninigas sa umaga, lumalalang pananakit ng tuhod, balakang at kamay, at mas mataas ang risk ng heart disease. Ano ang alternatibo? Lean meat gaya ng fresh na manok o isda, tofu at beans, o herb chicken imbes na ham. Kung hindi talaga maiwasan, limitahan ito sa maliit na portion at once a week lang. Pangalawa, ang mga pritong pagkain. Paborito ng marami dahil madali, malutong at masarap. Pero ito rin ang isa sa pinakamalaking kalaban ng mga may arthritis. Ang paulit-ulit na paggamit ng mantika ay nagbubunga ng trans fats na malakas magdulot ng inflammation. Ang mga cooking oils gaya ng soybean at corn oil ay mataas sa omega-6 fatty acids. Kapag sobra ito kumpara sa omega-3, nagiging imbalance ang katawan at lalong lumalakas ang pamamaga. Idagdag pa ang oxidative stress na dulot ng sobrang init ng mantika. Ang epekto sa seniors, mas mabilis mapagod ang kasukasuan, lumalala ang stiffness, nadadagdagan ng timbang, at tumataas ang risk ng high blood na diabetes. Pwedeng alternatibo ang steaming at boiling, air frying, grilling o baking, at paggamit ng olive oil o canola oil na hindi inuulit. Tandaan, hindi ko sinasabing wag na kayong kumain ng malutong, pero baguhin natin ang paraan ng pagluto.
Pangatlo, ang mga matatamis na pagkain at inumin. Soft drinks, cake, candy, ice cream at energy drinks ay mataas sa fructose at added sugar na nagpapataas ng uric acid at nagtitrigger ng gout attacks. Ang biglaang insulin spikes ay nagdudulot ng inflammation at ang sobrang sugar ay nagbubunga ng advanced glycation end products o AGEs na sumisira sa collagen at cartilage ng kasukasuan. Ang epekto, madalas na gout flare-ups, mabilis mapagod at mas mataas ang risk ng diabetes. Ang mas mabuting alternatibo ay fresh fruits, stevia o coconut sugar in moderation, infused water o dark chocolate na mataas sa cocoa content. So kung mahirap talagang iwasan ang matatamis, gawin na lang itong treat paminsan-minsan, hindi araw-araw. Pang-apat, ang mga refined carbohydrates tulad ng white rice, white bread at instant noodles. Dahil mabilis itong matunaw, nagdudulot ito ng biglaang pagtaas ng blood sugar na nagtitrigger ng inflammation. Wala halos fiber, kaya mas madali kang magutom ulit, nagdudulot ng pagdagdag ng timbang at hindi nakakatulong sa healthy gut bacteria. Ang epekto, lumalaki ang tiyan, mas lumalala ang pananakit ng joints at tumataas ang risk ng diabetes. Mas mainam na alternatibo ang brown rice, whole grain bread, sweet potato, quinoa o oats. Hindi ko sinasabing wag na kayong kumain ng kanin, pero bawasan natin ang puting kanin at palitan kahit kalahati ng brown rice. Panglima, ang red meat gaya ng baboy, baka at kambing. Ito ay mataas sa saturated fat, high purine content at heme iron na nagdudulot ng oxidative stress. Lalo na kung niluto sa mataas na init, nabubuo ang compounds na nagpapalala ng pamamaga. Ang epekto, madalas at matinding gout attacks, lumalakas ang stiffness, nadadagdagan ang timbang, at tumataas ang risk ng sakit sa puso. Ang alternatibo ay lean meat cuts, chicken, fish, tofu, beans at low-purine seafood gaya ng tilapia at salmon. Hindi naman <laughs> bawal ang red meat, pero limitahan natin kung dati 3 beses sa isang linggo, gawing isa na lang. Pang-anim, ang ilang dairy products. Totoo na may calcium ang gatas at keso, pero para sa may arthritis, may mga uri ng dairy na nagpapalala ng kondisyon. Mataas sa saturated fat, may casein protein na nagtitrigger ng immune response sa iba at maraming Pilipino ang lactose intolerant. Ang processed dairy tulad ng ice cream at flavored yogurt ay mataas pa sa sugar.
Ang epekto, dagdag stiffness, bloating at mataas na cholesterol. Ang alternatibo ay low-fat o skim milk, soy milk, almond milk, oat milk, malunggay at broccoli bilang calcium source at plain unsweetened yogurt para sa probiotics. Kung mapapansin nyo na tuwing umiinom ng gatas ay lumalala ang pananakit, subukang itigil ng 2 linggo at obserbahan. At panghuli, ang alcoholic beverages, beer, wine, cocktails at hard drinks. Ang alak ay nagpapataas ng uric acid, nagdudulot ng dehydration at mataas sa sugar, lalo na ang cocktails. Dagdag pa, pinapagod nito ang atay. Ang epekto sa seniors ay biglaang gout attacks, mas malalang pananakit at paninigas ng joints, at mas mataas na risk ng fatty liver at hypertension. Ang alternatibo ay sparkling water na may lemon, herbal teas gaya ng luya at turmeric, fresh juices in moderation, or mocktails na walang alcohol. Kung mahirap tanggalin agad, bawasan muna hanggang masanay ang katawan. Recap tayo, ang 7 pagkain na dapat iwasan ng seniors na may arthritis at rayuma ay processed meats, fried foods, sugary foods and beverages, refined carbohydrates, red meat, dairy products at alcoholic beverages. Tandaan natin, ang arthritis at rayuma ay hindi lang basta sakit ng kasukasuan, ito ay sakit ng ating pamumuhay. May gamot at vitamins na pwedeng makatulong, pero ang pagkain ang pinakamalapit at pinakaaraw-araw na gamot or lason na ating nilalagay sa katawan. Hindi ko sinasabing huwag niyong kainin lahat ng ito agad-agad. Alam kong mahirap baguhin ang nakasanayan. Pero kung gusto niyong bumagal ang paglala ng rayuma, bawasan natin ang mga pagkain na ito at palitan ng mas masustansya. Kahit maliit na pagbabago, kapag consistent ay may malaking epekto. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para baguhin ang inyong kalusugan. Sa bawat araw na pipiliin nyo ang tamang pagkain, binibigyan nyo ng bagong pag-asa ang inyong katawan. Piliin natin ang pagkain kakampi, hindi kalaban. Alagaan natin ang ating kasukasuan dahil dito nakasalalay ang kalayaan nating gumalaw, maglakad at mag-enjoy kasama ang ating pamilya at mga apo. Maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Doc Jim at sa sana ay makatulong ang kaalamang ito para kayo'y maging mas malusog, mas masigla at mas malaya mula sa pananakit na dulot ng rayuma at arthritis.